Okay. Good morning. Good morning. Fishing ulit. Aris back tayo mga pare. Nagpalit tayo ng line natin na dilaw, um, Rikimaru six L B. <clears throat> Tapos itong lure natin, no. Kasi medyo may labo pa rin yung tubig. Ito ang gamit natin, six grams. Tapos six point five millimeter gamit natin lure. So try natin dito. At doon na tayo maghagis. Kasi banda dito, ano, madamo. So doon na tayo mag-start. Let's G! Woo! Pew! <coughs> So mga pare, hindi tayo nakagawi doon. May pawi ka. So mag first cast na tayo dito. At uh, back tayo sa mga napa-strike nating mamaw. Nakaraan lang. So gamit natin Elito Bengkek seven oh two. Oh. At Daiwa R S one thousand series. Nagpalit tayong line. Ang line natin ngayon, Rikimaru six L B. At ang ating leader line is ordinary lang, twelve L B. At ang ating lure six point five grams. Ito ang ginamit natin dahil malapot yung tubig, no? Yan kasi nagre-reflect siya sa araw. So try natin. May nagpa-stick na son. Okay, so cast tayo. <clears throat> Bigyan mo ang barakuda, Kuya Balo. I love you all. First cast. Huwag kang madonate. Parang awa mo na. Ayan. Huwag kang madonate. Parang awa mo na. Ay, ito pala yung maba...
Mga master.
Uy, dali oh. Dali. Sana all.
Ay, lapo-lapo. Ang layo ng pinanggalingan.
At least may labo-labo ka na pare. Sana all.
Ah, barakuda.
Uy oh.
Barakuda mga master.
Uy oh.
Di pa nakaporma sa vlog.
Dali.
Barakuda.
Mukhang malalim na dito.
Ay, ito mga master.
Aray ko, puta na ba? Tula naman. Aray ko, puta ba to? Bato oh.
Di maalon din ay, no? Sa mga bato.
Hindi. Oh, fish on.
Main gear na, pre.
Ha? First.
Oh, may grouper ah.
Dali tayo ng lapo. Honeycomb. Naku. Halika dito, baby.
Yun, tinawiran ko, pre. Dito.
Fish on. Oo. Lapo to. Walang kapalag-palag, hindi lapo-lapo to. Ay, toko. Buddy. <laughs> Tiki oh. Ang lungkot ng tiki. Yari ka. Keep na natin to dahil meron tayong alagang doggy. Meron tayong doggy. Oh. Mama ang tinitira. Tiki ang dumali. Hmm, fish on. Wala na naman. Lumalagotok talaga, son. Uy, no. Nandito pa. Sabit sa bato. Baisit. Ano kaya to? Lumalagotok mga pare. Ay. Ano kaya to? Ay, lapo. Lapo. Hmm, fish on. Ay. Sabit ulit. Ay, naku, lapo-lapo kayo.
Hmm, nakatanggal siya. Buti na lang. Pasaway na lapu-lapu. Uy, may pangpaksiw. Okay na to, kahit ganitong size. Basta marami. Paksiw.
Kita mo yung pre? Tamo.
Oh.
Ay, ay, puta sana.
Ano ba nangyari?
Ha?
Mm, fish on. Fish on.
Uy, malaki yan, pre.
To. Fish on to.
Pare ko yung mga parang malaki. Ano, malaki nga. Buhit.
Kanoping to.
Sa kanopi.
Nagkikwentuhan lang kami mga pare.
Ayan mga master, oh. Hindi lang lumabas sa kanopi.
Bugbog na yan pare. Hindi ko siya pwedeng presenta yung reel na atin. Nagre-release.
Baka may nakalimutan kang ikabit na ano dyan.
Kulang sa washer.
Yun. Malaki na naman, oh. Laki, pre.
Hmm. Hindi siya makakawala pare.
Ganun na naman, pare. Ganun na naman sa kaha. Nung isang araw.
Kanoping ulit. Mas malaki to pare.
Malaki yan.
Oo. Kanoping ulit. Dali.
Alam na alam mo kung saan tatama yung lure.
Hmm. Fish on, no?
Dali. Mm. Hmm. Sayang. Strike. Mm. Fish on. Ay. Fish on. Sayang unang strike. Ang laki. Pumutok yung tubig dun, oh. Mm. Fish on. Wala na, oh. Hinihila ko na to. Ganito na yung tunog. Fish on tayo mga pare. Medyo nagluloko yung reel natin. Oh. Honeycomb. Woo! Bisit.
Ayos ah.
Hagis na galit, no?
Tagal yun ah.
Lakas pa naman yung strike nun. Mm. Mm. Ay! Pasok, pasok niya sa bato. Imbis na hilahin ko siya, nahihila niya lalo, ta. Putang ina shit. Donate na naman to. Hmm. Ay. Ay. Boy, yun o, halika dito. Halika na. Halika na, bebe. Tang ina mo, oh. Pagod-pagodin mo ako, ah. Halika dito.
Ibal yata dyan.
Hmm? Hmm.
Ano yan?
Toko. <laughs> Puta.
Okay naman ah.
Bisit na talaga to.
Pagkain natin.
<laughs> Bisit.
Ay, Miming.
<laughs> Okay, may pagkain yung pusa natin. Ay, nako. Para sa pusa. So, okay, nakal nakalagay naman doon, no?
Naka-add to heart ka sa akin kaso ang mahal, no?
Mamahal?
Dalawang libo.
Hindi, may ano pare, may isang libo lang mahigit. Kaya nasa kulang-kulang isang libo.
Meron?
Oo.
Ah, yung bruto siguro o kaya ano.
Mm. Mm.
Ay, putang ina.
Oh.
Ano yan, pre? Ay, putang inang malaki-laki ah.
Oh.
Ay, ang laking tiki.
Tuko na naman, oh.
Tang ina. Yan ang mga kuhaan ni Toragsoy, mga ganyan.
Tuko na naman. Visit.
Master, shout out sa'yo, Master Toragsoy.
Taragsoy, may your favorites here. Hmm. Dali to. Kain to ng pusa. Hmm.
Ay, ang daming nahuli oh.
Hmm? Dali. Yo, what's up mga pare? Uwi na. Dalibangan T V. At mag-aalaw na rin, mag-aalaw na rin ng ano eh, ng hapon. Gutom na ako. Tsaka medyo nagluloko yung reel natin. Inaayos ko yung kahapon. Hindi ko alam kung naayos ko ba siya o lalo kong sinira.
Ito, sinira mo.
Sinira ko ba ulit pare? <laughs> Kaka, kakadismaya. So ito yung huli natin mga pare. Yan. So meron tayong um, barakuda at saka kanuping. Ayan. Barakuda at kanuping. Tapos may mga tiki, ang lalaking tiki. Sigaras.
Ang laki nga ng tiki mo eh. Yung ano.
Oh, tsaka mga lapu-lapo. Sa nasa ano siya? Isang kilo. So, hanggang dito na mga pare. Fish on.